Ito, fresh.
Frozen yan. Kaya sasabihin ko, ito ko sa'yo, baka sabihin mo.
Ha?
Frozen yan, saka maganda pagka frozen.
Ah, pati ito frozen din.
Lalaki yan.
Frozen din pala ito.
Oo, lahat yan frozen. Wala namang hindi frozen na yung ganun.
Oh, ayan mga Kafarmer, sa magandang buhay. Back to normal na tayo. <laughs> Back to normal, hatid boy. Hatid na naman tayo sa school. Siyempre, isang bagay na pinagpapasalamat natin yan dahil isa sa pinanalangin ko yan na kumbaga ma-experience ko na akong maghahatid sa kanila sa school, di ba? So, yung bonding, eh, napakahalaga. Kaya, swerte tayo. Tapos, binigyan ko siya ng baon. Tinuturuan ko kasi hindi siya marunong sa pera pa. Yun ang problema ni ano din, nang hindi nasanay sa pera. So, pag bibili daw, hindi, ako, kinukuha niya ang sukli, laging ubos. Sabi ko, Chi, kailangan mong ano, marunong naman siya sa math, kaya lang, nahihiya. Nahihiya siya na maghintay ng sukli. Sabi ko, huwag kang mahiyang maghintay ng sukli. So, yun din ang disadvantage na hindi nasanay bumili sa tindahan. Dahil sila wala naman pong binibilhan na tindahan, di ba? Hindi kagaya yung mga sa baryo, bata pa lang, marunong nang bumili. So, ayun ang disadvantage. Kaya ngayon, nasa school siya, syempre, kailangan niya din ng konting 50 pesos, <laughs> binigyan ko. Sabi ko, pag may tira ka, may alkansya ka naman, ihulog mo na doon. Tapos bibigyan kita uli ng 50 kinabukasan para matuto mag-ipon. So, yun po yung aking sinabi sa kanya. Ngayon, eh, pinanglilibre niya ata mga kaklase niya eh. <laughs> Binibigyan niya yung mga kaklase niya. Bumibili sila sa kantin. Okay lang naman yun. Basta sabi ko, dapat alam mo yung binibili mo kung magkano. Kasi baka mamaya hindi mo kinukuha yung sukli. Ang late na kami ah. Meron pa naman pumapasok. Ayan oh. Paano? Hirap gisingin. Nanibago na naman. Hindi pa naman. Marami pa namang marami pa. Marami pa. Oo.
Opla. Bigat nito, puro libro. Inuwi lahat ng libro. Kaya mong hilahin? Kaya? Kayang-kaya. Sige. Bigat ng bag niya. Ah. Sabi ko pa naman, maggagata ako ng ano ba to? Ayusin ata nila na naman yung mga lisensya nila. Samahan ko sila. Dito tayo. Ayan. May isda kaya si tropa? Tingnan natin. Wala. Ano na? 50 yellow. Saging sila. Yan ang lagi ko nakakalimutan bilhin. Saging. Wala yung mga tropang Malabon, no? Ano naman kaya pumwesto mga yan? Tagal ko na hindi nakikita. On and off. Kahapon, nakita ni Papa Yam yung ulo. Sabi ko nang up, dito na lang yan. Sabi niya ako na magluluto. <laughs> As usual, maalat ng konti. <laughs> Mataas na ang ano ni Papa Yam sa alat. Ay, okay. Lusot tayo rito. Back to normal na. Ang kamatis na lang ang hindi normal. Napakamahal. 200 ang kilo. Balak ko mag-breed ng super worm. <laughs> Mukhang nakaka-challenge. Pagka naparami natin yon, natutunan ko, pwede na ako mag-alaga ng mga tawag dito, manok. Yung nangingitlog ng brown egg. Napakaganda nun. Konting feeds lang. Mga tira-tira sa kantin. Tapos yun, yung super worm. Ay, oh, super worm. Sa mga gulay dito, pwede. Meron. Wala nang baboy. Wala nang lilitsunin. Grabe yung baboy. Nako, salubong. Pagkain dyan.
Hirap dito kasi parang one way na ang datingan eh. Opla. Ah. Ano bang bibili natin? Bibili na ako eh. Gusto ko maggata eh. Kamote. Kamote. Tulog yung ating susi.
Ay, kuya.
Kulang yung pakbit nung Sabado Linggo.
Bigay ko na lang sa iyo yung money na yan.
Ha?
Oo.
Kahit bigay mo, ayoko, masisira din. <laughs>
Tama ka na mais. Ay naman.
Ayoko nga kahit bigay. Bibili tayo ng bagoong pala. Oy, Monday, Monday, nandiyan ka. Brother Jeff, masarap daw yung bagoong mo.
Ay, syempre, bagong-bago yan. Isang kilo, idol.
Kaya nga, wala ka kahapon, brother.
Ha?
Wala ka kahapon na bagoong eh.
Kaso nakalis ka na nung dumating.
Asuka lang ata. Ano ba pinaano pa in-order niya? Ayun. Oh, yun. Oh, si biyanan kong nag-ano eh. Napa-deliver na lang eh. <laughs>
Nakalis ka na kahapon, idol, nung kinuha kong bago.
Ah, may Indian mango na kasi ako doon eh. Yeah. Kaya yung biyakin na, kaya masarap magpapak-papak niyan. Bumili ako ng Barrio Fiestang Bagong, nag-iba lasa.
Hindi na masarap yun.
Kaya nga, hindi dati naman masarap, pero ngayon parang napakalakas ng preservative ata linagay. Iba lasa eh. Masarap pa din yung ikaw ang maggigisa. Iba pa rin talaga.
Lagyan natin, syempre.
Anuhin mo na kaya, tol? Dalawang anuhin mo na. Parang konti yan.
2 kilo na, idol.
Eh, malakas yung mga alaga ko doon.
Malakas sila, malakas.
Malakas, malakas.
Pa bang bibili natin? Back to normal na ang palengke. Tapos na yung pinakahihintay.
Ayo.
Pag-aantay na naman, ano naman, bahal na araw naman ang susunod niyan.
<laughs> Graduation, tsaka ano na lang.
Ne. Ay, mga graduate, fiesta-fiesta, ano.
Oo. Fiesta po.
Kamatis na lang hindi nagbababa. Magkano po ngayon? 200.
170 po. Ay, 1, ay, 280 po.
Ah, bumaba na. 280 ngayon?
Opo.
Tumaas.
Dati, ano na yan, 300.
Grabe ka mahal.
Masalot na, boss.
Hindi naman maalat yan, brother, now. Gaano?
Hindi po.
Hindi, matabang to, idol.
Oo.
Kararating lang yan.
Alagyan ko ng 2 kilong taba ng baboy yan.
Ah. <laughs>
1 is to 1. Yun. Magkano po kasi yan? 2 kilo? 200.
100.
Magkano ba?
200 lang.
Magkano yan, brother?
200 lang, idol.
Ito pambayad.
Oh, bayad.
Yan. Ewan ko lang pagka kinapos pa ito. Mani, pakwan. Sarap nung salmon.
Ayos.
Panalo, oh.
Panalo.
Oo. Ay.
Hello po.
Wala si, ay.
Fiesta.
Uwan eh.
Tatlong hari.
Three wise men.
<laughs>
Hindi naman hari yun.
Hari daw.
<laughs> Nakasanayan hari, pero
Hari ng kagubatan.
bangus na.
<laughs> Bangus yan.
Meron pa ako doon kasing maliliit na bangus.
Eh, maliliit yun. Hindi yung masarap.
Hindi yung pang ano. Yan. Sasabihin nila, bumili na naman ako.
Kuya, maganda naman yan.
Ito, fresh.
Frozen yan. Kaya sasabihin ko totoo sa'yo, baka sabihin.
Ha? Ah, pati ito, frozen din to.
Frozen yan, pero maganda pagka frozen. Lalaki yan.
Frozen din pala ito.
Oo, lahat yan frozen. Wala namang hindi frozen na yung ganun. Yeah, pero maganda naman siya. Hindi siya ano.
Oo nga, no. Ito, frozen din lahat.
Oo.
Sige, 1 kilo.
Yung maliliit, malalaki.
Para maiba naman. Maliit na lang po. Lalagyan ko na lang ng talbos pagka na may natira. Sisigang ko sa talbos ng kamote.
Ah, oo.
Bibili din pala ako ng niyog.
Kano may love? Ay, bibisi ko.
Opo, sige. Ah, si Nanay Conching, ah. Ay, Kaya balikan ko na lang, bibili ako ng nyog.
Wala na pa niya mo.
Na parang si Ate Dalaga. Mahaba-haba yung kanyang pagsubok sa buhay. Brother, anong balita? Kumusta na?
Araw-araw pa rin pre.
<laughs> Oh, walang chicken feet. Chicken feet pa naman ang habol natin.
300. Ay, Kuya Ken! 260? Pag tapos ka na dyan, tignan mo ako, no? Kasi may nagtatanong ng
Lechon! Brother, konti lang pang ano, pang bagoong. Kaya tingin pang ano?
200. 200.
Ay, ah. Pabili tayo ng... Bah, bumata yata si Rapi ah. Parang bumata ata si Rapi, kala ko. <laughs>
Pero ko gano'n sa siya.
Bumata yata si Rapi kako. Ay, magkano po yung ano? 250. Grabe, mahal ah. Mahal pa lahat. May hangover pa ng New Year. Ang presyo ng bagay-bagay. Ang nyog, 45. Grabe. Sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Baboy, isang pata, 700. Grabe. Bagoong na lang hindi nagbago.
Galunggong na siya eh.
Teo, 250. Thank you.
Thank you po.
Brother.
Tabalo po nga ako. Kasi sa bende po na ako. Tabalo po nga.
Ano bang napabili ni Bebe? Sayo-sayote. Next time na lang. Yan na, nandito na tayo sa traffic. Dito na ako dumaan. Akala ko machachambahan ko yung go. Sakto naman, pahinto. <laughs> Dalawang sasakyan lang. Ay, nako, sabi ko. Patay, tengga tayo. Ayan. Pero malapit na yan.
Kanina pa, 10 minutes na. Bigayan naman, may nagta-traffic naman, kaya okay lang. Baga may sistema sila. Di kagaya ng kanya-kanyang pasok. Eto, mayroong sistema. Medyo maghihintay nga lang ng konti. So, bibili tayo ng mantika. Tapos, konting feeds. Wala pa, tagal ah. Ayun, no? Ayan na. Go, go, go. Tagal ah. Ayun. Ayun na. So, 10 minutes. Bigayan. So, ayan, ginagawa na po nila dito sa kabilang side. Yun ang inuuna na nila. Tama naman. Hanggang sa may kina Ate Raquel. Dito lang yung ano niyan. At least, haba-haba din ha. O ayan, pati mantika, wala. <laughs> Grabe no. Kulang ata supply ah. Mantika, wala. Ay, bili tayo dito ng konti. Sa Ultra Mega, grocery na lang tayo.
Okay, ayan mga Kafarmer. Bumili din ako ng isang sakong feeds ng baboy. Just in case na may dumating. Si Tatay Feli, alanganin pa daw yung mga sizes niya. Pero at least meron na siya parating, ano? Kahit konti, mga Kafarmer, panundot-sundot. Tapos sa yung matitirang 20 kilos doon, sabi ko pakainin, baka pumayat pa. Lalo pa tayo malugi. Ganun talaga. Bili ka tayo ng pandi. Bili tayo ng pandi. Okay. Hirap. Ay. Emong is the key.
Wala dito talaga. Bossing!
Anong balita?
Walang balita, bossing.
Mainit ng panahon. Meron ba?
Meron. Ikaw pa mawala din.
Oh, uwi ka na yan.
Ha?
Uuwi ka na.
Wala, marami pa.
Marami pa ba?
Naubusan ako luto kanina eh. Daming nakatakas na customer.
Sabi ko sa'yo, magdagdag ka na ng ano eh. Mag-request ka ng ano. Isa pa, dapat dalawa na yung salang mo. Alam mo naman yung mga tao nagmamadali, lalo na may papasok, papasok pa iba, di ba?
Eh,
Gahabol ng oras.
hindi ko kaya ang ano yung luto eh. Napila na eh. Magantay pa, hindi na magantay kita eh. Kasi hindi ko niluluto kaya na madaling araw. Ano, kaya hindi pa masyadong nakalsa eh.
Ah, kulang pa sa alsa, no?
Kaya kaya pinabayaan ko na siya mag ano. Ano kaya pandesal?
Pandesal.
Ilan? Total.
Tatlo lang eh, tatlong tray lang ang salangan mo. Dapat kahit, eh, okay, lakihan nila, di ba?
Oo.
Para din sa kanila yun eh, benta din nila nawawala.
Oo, talaga. Oo, wala talaga labinta nila.
Parang kami lang pala kahapon. Kulang din sa preparasyon. Ubos. <laughs> Lahat ng banggitin ng gustong bumili, wala na po. <laughs>
25 lang.
Grabe. Magkano ba yan?
75. Spanish.
7, okay na. Panis na lang yung ano. O yung kapatid mo, wala nang balita.
Tumawag kahapon.
Oh.
O kahapon isang araw. Eh, hindi kami.
Nasaan daw siya?
Ando sa Davao na sila eh. Nabiyahe sila ni ano niya.
Ano ang trabaho niya doon?
Driver raw siya sa yung busing.
Driver na?
Service, Fortuner.
Ah, mas good life ano? Sa boss niya.
Oo. Oo, sa boss niya dati, yung Kernel.
Kernel pa. Adi, astig pala.
<laughs>
Armado pa yun. <laughs> Na, armado.
Oo. Ah, may baril palagi. Andyan sa ano, sa front seat siya.
Siyempre.
Maghawak-hawak nga eh daw eh.
Oh, naku, patay tayo dyan.
<laughs>
Wag lang kamong isipin niya, driver pa rin siya. Baka mamaya, di ba, alam mo na, hawak ng baril na.
Oo, ibang ano na yan.
Mahirap. Ah, baka makalimutan. Hopla, mainit na. Magdadrive pa tayo papuntang Guagua. Ay, hindi ko alam kung makakapag-vlog pa ako ng isa mamaya. So, ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. At ito ang aking verdict. Hindi naman verdict pala. Ano ba tawag dito? Conclusion. Ayun. Ating conclusion ngayon, napakamahal ng lahat. Grabe. Sobra. Ang mahal ng bilihin. Lahat mga farmer, nagtaasan. Mantika, ubusan. Magkano na kaya ang isang baka 2,000 na yung isang container? Hindi natin alam. Kamatis, 280 daw ngayon. Grabe naman. Yung galunggong, 250. Grabe, no? Galunggong na lang ha. Frozen pa yun ha. 250. Oh, saan ka pa? Baboy, pata na lang, 2 kilo, 780 ang binayaran. Ganun po kamahal ngayon. Kaya wala, hirap. Tiis na lang. So ayan, marami pong salamat. At magandang buhay. Maganda pa rin ang buhay.